Former Pinoy Big Brother Generation 11 housemate Kolette Madelo showcased her talent as she launched her debut album Call Me Kolette, mga kaibigan. And yan ang balita na dala ng ABS-CBN PR ngayong hapon. Among Little Popstar Kolette Madelo, di ka namin iwanan, Coles. Sana pag-uwi ko ng Pinas, may concert ka na, i-secure ko ang 5 ticket na agad for my family. Babawi ko, I wanna see you in person, my love. I'm so proud of you and ang galing-galing mo, sobra. Yes, marami po ang natuwa sa mga prod ni Kolette sa kanyang tawag dito, sa kanyang konsyerto doon sa meet and greet, mga kaibigan, na kung saan sinabi ni Kolette Madelo na totoo ang sabi ni Kuya na nasa labas daw po talaga ang labanan. Totoong labanan ay nasa labas, kung kaya, hayan, gustong ipakita ni Kolette ang galing niya sa labas ng bahay ni Kuya. Samantala, sabi ni Star Music Philippines, level up ang sayaw, pang global na. Kolette Sayaw EP just peaked at number 62 on the iTunes Worldwide Albums Chart daw po, mga kaibigan. Talaga namang pang worldwide ang sayaw at galaw ng isang Kolette Madelo. Tara at makisayaw with Kolette. Pakinggan at panoorin po natin to. Yan, ang sabi ng marami na nakanood ng kanyang EP o kanyang konsyerto ay talagang si Kolette daw ang susunod na isang Maja Salvador daw po. Ayan. So, sobrang nakaka-proud ang isang Kolette Madelo from talagang nagbigay ng kinang sa bahay ni Kuya. Naging palaban. O, di ba? At heto na nga at may single na. Pakinggan nga natin itong sinasabi ni Kolette.
Buy your tickets now and kita-kits.
Ito po yung kanyang panawagan bago ang kanyang konsyerto, mga kaibigan. So, panoorin po natin ang ilan sa mga performance ng isang Kolette Madelo sa kanyang konsyerto, mga kaibigan. Let's all watch this.
We would like to congratulate you for being one of the nominees of... Wait lang ah, behind ko si ate. Basta, dapat nagpa-prompter ka na lang. Yeah! Thank you, Thank you po,
Para sa'yo. Sa amin
Dapat,
Ayun.
Sorry, sorry, sorry. Dapat pera na lang ba, sabi ko. Charot na, wala na. Mukhang pera. Mukhang pera talaga ako basta sa trabaho. Ano mga munis, kaya pa ba? Kaya ba? Kaya ba? Say, oh! Hey! Say, oh! Oh! Grabe, andito yung dalawang lalaki ko pala. Si ano, si Raven at saka si Jay.
Kasama ka ng ano, Lending Latina. One, two,
Wow! Labubu daw ako ni Kuya Tony. At sa mama at papa ko, Chares. At sa mama at papa ko, at sa tito at sa kapatid ko, andito sila. Dala nila actually ang buong barangay. I love you!
Grabe, nag-make face mo si Tita pagkabanggit ko sa kanya.
Oh, yes. Ayaw na kasi. Kasi baka magpa-picture ng mga tao sa kanya. Ako, baby Mooney. Siya, Mami Mooney. Parang ano, Mommy finger, Mommy finger.
Yes, and of course, ano po?
Ate Andy.
Si Ate Andy din. Yes. And of
Tayo mga Ate Andy, say ho! Yes! Yes! Let's go! Okay naman, dahil sa inyong suporta sa amin, hindi natin ito makukuha. Di ba? Bakit hindi ko nag-agree dyan? Pero wala ko narinig yes. May kanta ba kayo na sorpresa para sa akin? Sige, bye po. Chance. Ha, meron? Meron! Sige na nga, ako na magsasabi. Okay, let's watch this.
Huwag kang susuko kasi alam mo, self, sa sarili mo, na never maging choice ang pagsuko.
Hindi ako yun.
Samantala, Rocky Rock Santos ay nagpasabi ng congratulations para sa isang Kolette Madelo sa kanyang sold-out album launch at ang fan meet at SM Sky Dome, mga kaibigan. Bagay na ikinasaya ng mga taga-subaybay ni Kolette. Thank you po, sir. Thank you so much po. Abangan po namin next. Baka concert na next time. Ayan po.
Maraming nagpapasalamat. Sana magkaroon ng next album ulit po. Sobrang bitin ng track niya. Sobrang sarap pakinggan ng boses niya na hindi nakakasawang ulit-ulitin. Congratulations sa bumubuo ng maging successful ang kanyang meet and greet. O, diba?